So, ayan. Today is Saturday, August twenty-four. So, ayan. Live na naman ako, guys. Hindi ako nakapag-live kahapon. Live sana ako kasi gusto ko itapat yung birthday ng aking airfat. Kaso lang, maulan siya kahapon. <laughs> Hindi natupad yung wish ko na mag-live ako sa birthday ng aking tatay. Maulan-ulan kahapon, kaya hindi nakapag-live. And today, the weather is so good. Ang ganda ng weather today. Tirik na tirik si Haring Araw maghapon. So, ayan oh. Mag alas singko na siya, mainit pa rin. Ang ganda, di ba? Ayan. So, nag-aabang naman ako ng sunset. Kaso lang, doon sa area na talagang, doon sa kabila. Doon sa, dapat sana ko pwesto. Kasi nandoon yung sunset mamaya ang kunti. Kaso mainit pa siya, guys. May chance na mag, ano, mag-init yung C P ko. Mag-off na naman ang kusa ito. Kaya dito lang ako sa may sulok, malapit sa mga puno-puno. Ayan. At makinig na lang tayo sa mga kuliglig. <laughs> At iba't ibang ingay ng ating kalikasan. Iba't ibang uri ng ibon. Siyempre, hindi mawawala yan. Baka, sa ulit-ulitin, ang baka ay laging present yan sa live ko. <laughs> Ayan, at may ano naman, masasakyan pero bihira lang. At higit sa lahat, magka-partner yan, yung baka, ibon at saka tao, syempre. Ayan. The sky is bright. Okay siya, hindi siya mainit. Medyo may konting hangin. Teka lang, bababa muna ako. Hindi ko nasarado yung gate. Walang tao. Baka may papasok na maligno. <laughs> Charot. May magpapasok na magnanakaw. Hirap na. Bababa muna ako. Ay, hindi ko pala na-record yan. Hindi ko pala na-record yung ano ko. Ulitin ko na lang yung sinabi ko.